Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Magandang balita para sa mga magsasaka. Itinaas ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na aabot sa 4 na piso kada kilo ang buying price ng NFA para mula sa mga lokal na magsasaka. Pero grupong Bantay Bigas inihihirit na itaas rin ang volume ng palay procurement ng gobyerno. Hindi raw kasi ito mararamdaman kung kakaunti lang ang alokasyon ng ahensya. Narito ang ating Balitang A2Z.
Nagtawag ako ng meeting ng NFA Council.
Simula ngayon, mas mataas na ang buying price ng palay ng National Food Authority mula sa mga lokal na magsasaka. Ang kada kilo ng tuyong palay nasa 19 hanggang 23 pesos na ngayon. 16 hanggang 19 pesos naman ang kada kilo ng basang palay. Alinsunod yan sa kautusan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na siyang tumatayo ring chair ng NFA Council at hepe ng agrikultura. Paliwanag ng Pangulo, nag-iba na kasi ang sitwasyon.
Yun ang aming ginagawa nang masiguro na makapagbigay naman tayo ng magandang hanap buhay sa ating mga magsasaka. Kaya mabuti naman, maganda naman ang production cost naman ng mga farmer ngayon mas nasa 14, 15. So meron na silang pagkikitaan.
Welcome naman ang mas mataas na presyohan ng palay sa grupong Bantay Bigas. Yun nga lang, iginigiit nila, dapat magsimula ng mamili ang NFA sa mga magsasaka ngayong nagsimula na rin ang anihan. Maramihan din daw dapat ang pagbili ng NFA.
Kahit maganda ang presyo, kung hindi naman malaki ang volume, ay hindi significante, <laughs> no? Kaya, yun nga, sana kasabay nung 23 pesos bagong buying price ng NFA ay dapat lakihan yung volume ng kanilang bilhin.
Para maitaas ang volume, hiling nila mas mataas na procurement budget ng NFA para sa subsidized na bigas. Paraan din daw ito para mahila pababa ang presyo ng commercial rice sa merkado.
Sana hindi lang talaga sila buffer stock, bagkus ay yung napamili nilang palay ay ipaggiling nito at dalhin sa merkado sa presyong subsidized para abot kaya yung ng malawak na bilang ng mamamayang Pilipino yung presyo ng bigas.
Kasabay nito, kanina nagprotesta ang ilang agri-groups, kabilang ang Sinag at KMP, para ipanawagan naman na tapusin na ang price cap sa bigas. Hinihiling rin nila na tanggalin na sa pwesto sina Finance Secretary Benjamin Diokno at National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan Jr. Ito'y sa harap ng pagsulong ng mga economic managers ng Pangulo na ibaba ang taripa sa imported na bigas mula sa kasalukuyang 35% papuntang 10 hanggang 0%.